Hi guys, good morning everyone. So ngayon po tayo ay nandito sa Palau International Airport. Para sa kaalaman lang po ng lahat, kung ikaw ay isang turista dito sa Palau, ang iyong ticket ay nagkakahalaga ng nasa 700 plus or i-convert natin ito ay nasa 40,000 plus. So kung ikaw ay isang turista, hindi pwede ang ticket mo ay hindi balikan. So magkakahalaga ang iyong ticket ng nasa 80,000 plus. Ngunit kung ikaw naman ay isang worker dito sa Palau at may working permit ka na, ang iyong ticket ay magkakahalaga lamang ng $317 mahigit. So kung ating ika-convert, ito ay naghahalaga lamang ng nasa 17,000 plus. Ang biyahe naman po ng Palau to Manila or Koror to Manila ay nasa Tuesday lang at Friday. So sa isang linggo, may dalawang biyahe lang na papunta dito sa Palau or Palau na papuntang Manila. Ang duration naman po ng oras niya, ito po ay umaabot ng 3 oras. So from Manila to Palau, aabutin ka ng 3 oras bago ka makarating dito sa Palau. At sa ito ngayon ay tayo ay nasa labas po ng airport. So kung ating mapapansin, ang airport dito ay hindi kagaya sa Pilipinas na mga malalaki ang ating mga airport doon at may mga escalator pa. Dito napakasimple lamang, ayan, nakita natin, napakasimple lamang ng kanilang international airport. At ang isa lang mapapansin natin ay sobrang linis ng paligid at tahimik at hindi dito at wala rin masyadong mga pulis at mga security guard dyan sa international airport. So talagang napakadisiplinado ng mga tao dito. So maya't maya ating ipapakita ang loob. Ayan, ito yung loob ng airport na dito po lumalapag yung eroplano po. Maya-maya masisilayan natin yung eroplano na galing sa China. So yun naman po ay galing po yun sa Macau. Isang passenger airplane po. So ganun lang kasimple dito guys. So ayan, yan yung passenger airplane from Macau po. So ayan, yan ang ating nasisilayan. So again guys, thank you for watching and God bless everyone. And please don't forget to subscribe my YouTube channel for more info about Palau. Thank you.